Hi guys! Lyn Kendeng here again and welcome back to my channel! So today's video guys ay isi-share ko sa inyo na after pala namin mag-vacation sa province ay nagkaroon ng problema yung staycation ng anak ko sa air. So umuwi muna siya ng Cavite guys, and then inantay namin na maklear yung lilipatan niya. Lumipat kami ngayon ng light, and good thing dahil yung may-ari nito guys parang nag-retire na for a while. Tapos ngayon bumalik siya. So parang introductory price, nakuha niya ng mas mababa. So nasa Tower 3 kami and then 39th floor. So papakita ko sa inyo kung saang area.
Walang tao dito.
And nakarating na nga tayo sa ating destinasyon. Charot! So 39th floor tayo guys and unit 29. So, sabi niya, magulo daw yung bahay niya, wag daw ako mag-video. Yun nga yung essence nun, diba? Mas maganda pag magulo yung bahay. Bahay talaga, yung bahay, diba? So, tingnan natin guys. Actually, maganda talaga din siya guys for couple or di kaya single. Kasi may sala din siya and then malaki yung room, may built-in cabinet. And of course, may mirror na siya. Ganda din ng curtain, diba? Ang ano, ang sosyal. So, ayan na nga, itutour ko muna kayo sandali. Sabi ng anak ko, bukas na daw kasi ang gulo-gulo daw ng bahay niya. But anyway, ayan yung pool sa baba na hindi naman ako nakapag-swimming dahil nga naman guys, may work ako. And then, pag day off ko naman, natutulog siya and then sa gabi lang kami lumalabas. Di ba sobrang tempting pag dito ka nakatira? Siguro kung wala akong work, Baka every night, every day ako, guys. And then the following morning nga, guys, lumabas kami. And this time around, nag-Japanese food kami. So, while waiting for Ate Carla, guys, dito muna kami sa labas. Actually, ang tagal namin nag-isip kung saan kami kakain. Dahil sobrang tagal ni Ate Carla, dun sana kami sa King Kong. Kaya, dito kami napadpad. But anyway, lahat naman talaga ng pagkain, masarap. Ay dito kasi, gusto ko ng sushi. Which is yung anak ko namang si Emil, hindi mo mapapakain ng sushi, guys, kahit maki, ayaw niya. O, di ba? Ang sarap. Tululaway kayo dyan, guys. Super! Ah, di ba? Yan yung sushi talaga. Kahit nung bata pa talaga sila, pag December, guys, bumibili ako ng isang bilao niyan ng Japanese food. Ayaw talaga nila. Kahit salad, ayaw nila. Si Ate Diana, Diana lang talaga. Or si Ate Rix lang talaga yung mas versatile pagdating sa food. So, pag nag-Japanese food kami, ang kakain lang ni Emil is usually karage at saka kung ano-ano. Basta ayaw niya ng ano, ayaw niya ng raw, ayaw niya yan. So, eto ang sarap ng ice cream. Charot. Ah, 'di ba? Actually, dito pinipilit ko siya kasi 'di ba HRM din naman yung course niya. Then the next naman guys, bago umuwi si Ate Rix or si Diana, then kasabay na ng birthday ni Emil. So tinaon niya yung birthday ni Emil, then the night noon or madaling araw, tsaka siya umuwi. So dito kami naman kumain. Dito dapat kami kakain the first night. Kaso 2 hours lang kasi dito guys. So hindi kakayanin kung mag-antay kami kay Carla. So Korean food naman tayo. Korean hot pot. O, diba? Ang bongga, guys. So, after mong magpapayat, dahil magbi-beach kayo, ayan, kakain na naman kayo ng kakain. So, ano pang inaantay natin? Tara, let's eat!
So, yan lang guys. Busog-lusog na naman tayo. And then, since maaga pa, umikot muna kami. Dahil mamayang 5 a.m. guys, ang alis ni Ate Rix. So, bonding muna tayo ng konti. And the thing is, ayaw niya talaga magpahatid to save the iyakan moment daw. So, ganun lang. So, after 5 years na ulit kami magkikita. And there you go. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share this video, and subscribe to my channel. Hope you enjoy our bonding moment. Till my next vlog. Mwah!